Away grupo ang tinitignang motibo ng Manila Police District sa pagsabog na naganap kanina sa harap ng Police Community Precinct sa Arellano Street, San Andres Bukid, Maynila. Ayon kay M P D P I O Police Superintendent Edwin Margajero, hand grenade ang ginamit sa pagpapasabog. Walang naitalang casualty habang tatlong sasakyan naman ang nadamay sa insidente. Gayunman, naniniwala ang M P D na hindi ito konektado sa terorismo.
Hindi po natin pwede i-consider na act of terrorism yan. Unang-una po, ang signs po ng act of ter- terrorism, it is premeditated, well-planned po yan, at uh, expectedly, kapag ka it is an act of terrorism, meron po yung casualty. So dito po sa nangyaring uh, pagsabog po, eh, wala pong casualty po dito. At uh, ang possible motives na tinitignan po natin dito, yung away ng magkabilang grupo doon sa Tuason Street at saka doon sa Zapanta Street.
Samantala, mahigit limang daang pulis naman ang ipakakalat ng Manila Police District sa Maynila bilang paghanda sa pagdiriwang ng mga Muslim ng Eid al-Fitr sa Lunes, June twenty-three. Maglalabas sila ng traffic advisory sa linggo sa mga lugar sa Quirino Grandstand at Quiapo area na posibleng maapektuhan ng naturang selebrasyon.
Magkakaroon po ng uh, paneling doon sa area, magde-deploy po tayo ng special reaction unit. Aside from that, maglalagay din po tayo ng mga advanced command post.
Magdadagdag naman ng mga miyembro ng Special Weapons and Tactics o SWAT ang M P D at paigtingin ang kanilang intelligence gathering upang agad na mapigilan ang sinumang may balak na maghasik ng kaguluhan sa lugar. Tiniyak naman ng M P D na wala silang natatanggap na anumang banta ng terorismo sa kanilang nasasakupan sa kabila ng mga memo na naglalabasan sa social media hinggil sa plano umanong pagpapasabog sa mga pampublikong lugar sa Metro Manila. Grace Casin, U N T V News and Rescue, Camp Crame.